Ito yung literal na tulog tapos kakalabitin ka. Ayun. <laughs> Kita, nagising talaga. <laughs> Langhiya talaga to. Hanap niya talaga gulo. Oh, mamaya tatakbo na naman yan. <laughs> Ayun. Paalis na nga. <laughs> Ito naman yung isa, ultimo na nahimik, sasapakin pa. Ayun. Oh, ayun. Ina, ah, gusto pang awayin eh. <laughs> Ayun, oh, pinagsasapak talaga. <laughs> Langhiyang kuting na to. <laughs> Ito na naman sa yung bunso nila, oh.
哎呦，
Nilalarong sariling buntot. <laughs> Yun. Ito na naman. Ewan ko ano ba to, nakasabalbida. Ah, oh. Hininat yung sarili. Bagong gising pa to, ah.
怎么回事？
<laughs> Nako. Ito na naman yung isang kuting. Minamasahe yung sariling amo. <laughs> Ito magandang pusa. Minamasahe ka to.